Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nanghihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating pag-aaral sa temang Dakilang Handog. Isa na namang napakahalagang paksa ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ito ay tungkol sa ating patotoo. Sa pisikal na buhay, ang bata ay kailangang matutong magsalita. Kahit na sa simula ito'y salitang bata na tulad ng mama at papa. Sa espiritual na buhay, ang bagong mananampalataya ay kailangang magsabi rin sa ibang tao tungkol sa kanyang pananampalataya kay Jesus. Kahit na ang kanyang salita ay simple lamang. Ano ang katumbas ng salitang bata para sa sanggol na Kristiyano? Ito ay ang simpleng personal na patotoo. Maaaring sasabihin mo, sino ako? Magsasalita ako sa iba tungkol kay Jesus. Pero bagong Kristiyano lamang ako at wala pang masyadong nalalaman. Ka-Agapay, bilang bagong Kristiyano, wala ka pang maraming masasabi tungkol sa Diyos o tungkol kay Jesus o tungkol sa Biblia. Subalit, maaari kang magbigay ng simpleng patotoo. Pag-aralan natin ang ilang simpleng patotoo na ginawa ng ilang mga bagong mananampalataya sa Biblia. Si Andres, tunghayan natin na nakasaad sa 1 Kabanatang 1 sa mga talatang 40 hanggang 42. Ang isa sa dalawang alagad na nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Unang hinanap ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya rito, "Nakita na namin ang Mesyas." Ang kahulugan ng salitang ito ay Kristo. At isinama ni Andres si Simon kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw ay si Simon na anak ni Juan. Ikaw ay tatawaging Cefas, na ang katumbas ay Pedro."
Bago-bago pa lang na nakakilala si Andres kay Jesus, pero nakaya na niyang gawin ang dalawang bagay. Una, ibinalita niya sa kanyang kapatid na si Pedro, "Natagpuan na namin ang Mesyas." Pangalawa, pagkatapos na ipinakilala ni Andres si Pedro kay Jesus at si Jesus na ang nakipag-usap kay Pedro. Bilang bagong Kristiyano, maaari mong gawin ang sumusunod. Una, sabihin sa iyong kamag-anak o kaibigan, "Kailan lang ay tinanggap ko si Jesus." Pangalawa, ipakilala ang iyong kamag-anak o kaibigan sa isang nakatatandang Kristiyano at siya na ang magpapaliwanag ng Ebanghelyo sa iyong kaibigan o sa iyong kamag-anak. Isa pa ay si Felipe. Sa Juan Kabanatang 1 sa mga talatang 45 at 46, ito ang nakasaad. Nakita ni Felipe si Nathaniel at sinabi niya dito, "Natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya'y si Jesus na taga Nazaret na anak ni Jose." "May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret?" Tanong ni Nathaniel. Sumagot si Felipe, "Halika't tignan mo." Maikling panahon pa lamang na nakilala ni Felipe si Jesus, subalit nagawa na niya ang dalawang bagay. Una, nasabihan niya ang kanyang kaibigang si Nathaniel, "Natagpuan na namin ang ipinangakong Mesyas." Pangalawa, pagkatapos inanyayahan niya si Nathaniel, "Halika, tignan mo." Bilang bagong Kristiyano, kaya mong gawin ito. Sabihin sa iyong kamag-anak o kaibigan, "Tinanggap ko na si Kristo kailan lang." Anyayahan ang iyong kamag-anak o kaibigan sa pag-aaral ng Biblia sa tahanan o sa simbahan na sinasabi sa kanila, "Halika, subukan mong makinig sa salita ng Diyos." Ang dalawang taong pinagaling, Juan Kabanatang 9 sa mga talatang 24 at 25. Muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya, "Sa ngalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong iyon ay makasalanan." Sumagot siya, "Hindi ko po alam kung siya'y makasalanan o hindi. Isang bagay po ang alam ko. Ako'y dating bulag, subalit ngayoy nakakakita na." Marcos, Kabanatang 5, sa mga talatang 18 hanggang 20.
Nang pasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasapian ng mga demonyo na siya isama niya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, "Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo." Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat ng nakarinig noon. Una, ang bulag. Ang bulag na pinagaling ay walang masyadong alam tungkol kay Jesus. Noong binigyan siya ng mga mahihirap na tanong mula sa mga pinuno ng relihiyon, sumagot siya sa paraang simple subalit mabisa. Sagot niya, "Isang bagay ang alam ko. Bulag ako noon, ngayoy ako'y nakakakita na." Pangalawa, ang lalaking dating may demonyo. Pagkatapos na mapalayas ang demonyo sa kanya, siya inutusan ni Jesus, "Umuwi ka sa iyong tahanan at sa mga kamag-anak mo at ibalita sa kanila tungkol sa mga dakilang bagay na ginawa ng Panginoon sa iyo at kung paanong nahabag siya sa iyo." Kaagapay, kayang-kaya mong gayahin ang ginawa ng bulag na pinagaling at ng dating inaalihan ng demonyo. Sabihin sa iyong mga kamag-anak at mga kaibigan kung ano ang ginawa ng Panginoon sa buhay mo. Sabihin sa kanila kung paanong binago ng Diyos ang iyong buhay at kung paano nilutas ni Kristo ang iyong problema at tinugon ang iyong mga pangangailangan. Sa Diyos ang papuri, magkarinigan muli tayo bukas, Kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay.
Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.